Ayan mga idol, so balik tayo sa ating topic, ano, sa ating sinabi yung previous videos natin. So kano ba kinikita sa ating maisan, yung mga magsasaka natin nagmamais? So itong aking maisan ay uh, makikita mo sa ating videos yung piniprepare to. So ito ay nasa mga two thousand five hundred or three thousand square meter. So yun po yung range nito. Estimate lang ha, pero hindi nagkakalayo sa ganong estimate. So gumastos tayo sa pagpapatraktor ay uh, gumastos tayo ng one eight. one eight lang yun mga idol. Tapos ating abono ay uh, gumastos tayo ng mga dalawang libo. No, almost mga two five siguro sa pag-abono. Uh, Tapos tayo na rin ang naglilinis, pag-araro. Yan. So medyo less ang gastos. So ayan mga idol, ang nangyari dito sa aking mga mais ay uh, pinakyaw na ang bunga. So yung mga ano, may bumibili eh. So pinakyaw nila at uh, kinuha na yung mga magagandang laman. At uh, kumita tayo ng ano, ng nine thousand. So three thousand square meter, gumastos tayo ng tractor at saka abono ay uh, almost four thousand five hundred. Yun po yung ating nagastos. Tapos kumita tayo ng siyam na libo. So sa siyam na libo, meron pa tayong ano diyan, nakakain pa tayo na mais. May kumpay pa tayo, tsaka may binhi pa, tsaka patuka sa manok. Yun ang pinakamaganda diyan. So ayan mga idol, uh, siguro kung i-run off natin sa isang ektarya, ito ay mga three thousand square meter. So siguro ang isang ektarya ay kikita ang magsasaka ay almost mga twenty-five to thirty thousand. Ano po yan, yung pakyawan. Pag bininta mo naman yung mais, naranasan ko sa previous season, bininta namin yung, yung himay na, tsaka pinatuyo mo, binilad, ay uh, umabot din siya na almost nine plus. nine plus din yung ano, so pareho lang. Kailangan sinabi namin doon sa magpapakyaw na yung himay niyan, yung butel, pag bininta ay umaabot ng nine thousand. So ang ginawa nila ay tinapatan lang yung ano, yung price na yon. So yun ang pinakyaw nila. So for me, mas maganda to yung ganito. Itong mga pakyawan dahil may natitira pang ano eh, nakakain ka pa ng mais. Tsaka may matira pang binhi. Hindi lahat na ano, tulad nito. Zoom natin. Ayan oh, malaki ang puso niyan. So hindi lahat ng puso ay nakukuha nila dahil sa time na nag-harvest sila ay uh, hindi naman lahat na sabay-sabay na magulang yung ano, yung mais. So yung mga mura ay iiwan nila yon at yun ang sa atin na. So yun ang projected na income sa magsasaka na Na ano, na kita, no? Dahil sa isang hektarya kung kikita ka ng mga twenty-five to thirty thousand, so medyo ano talaga, ako, madilim na, against the light. Ayan, so nandito tayo sa gilid ng aking bahay. Okay, so kahit papano ay kumikita pa rin ang ating mga magsasaka, no? Bukod sa may kumpay pa, makakain ka pa ng mais, may binhi at sa yung patuka sa manok. So ayan, so sipag lang at saka tiyaga. Hindi pwedeng mapagwala ng yung mawala ng pag-asa dahil kung hindi ka kikilos, wala ka ring aanihin. Maraming salamat sa panonood mga idol. See you sa sunod na video.